Update for today, guys. Adi si ate ho. Hali kami sa parabulong. Kay wara pa nagaayo, permi lang maluyahon. Tas ada man si Bunso. Bunso, dali ah, Bunso. Kay hinay-hinay maglakat. Hain ka na? Ang akon mga alaga. May pilay gali, kaya pa man. Kay dili gaarayo, bisan damo na na bulong ang ginpapainom. Mauli na kami, guys. Sigeng kaka-aw-aw. Ate. Gapaingit na. Bye, guys. Guys, bumili ako ng grapes at saka apple kasi hindi sila kumakain masyado ng kanin. Oh, kuha ka na. Galing kami sa pagamutan. Si Bunso. Kumusta ang pakiramdam?
Masakit ang likod.
Sang kakahigda. Kumusta ang pakiramdam san ginhilot?
Masakit.
Ha? Ano daw?
Masakit.
Jump pa more. Kaya pa man gali, guys, kay dili sinda nagaayo, bisan damo nang naiinom na bulong, ginpainom na sang tawa-tawa, kay may pilay pala. Dili nagasurumat kung ano saning ginhihimo sa school. Nagatumbling-tumbling sa Chinese garter. Ano daw?
Wala akong gatumbling.
Gaano ka man?
Gaano ba yung gabika lawas?
Nagaano ang lawas?
Bika liwa.
Baw, gabika labas gid kuno ya, guys.
Wait, wait.
Na. Bisan ano na lang ang naisip pa ni bakal ni Mama. Kaluoy lang ni Mama kay gakonsumisyon permi.
Irog sini, ha? Irog sini.
Anong lasa? Masarap?
Pait.
Pait. Subukan ko gani, guys, mapait daw. Yummy.
Ano pait, ah?
So sweet. Mapait kay pan, oh. May lagnat ka. Kay ang panlasa mo pait.
Mga nanay talaga, himuon ang tanan para sa mga anak. Tapos ang mga anak, gapinasaraway. Pag may sakit, kawawa si mother. Sarap. Masarap, masarap din ang presyo. Antos lang ta, kay para sa inyo. Ano, tagaan niyo pa sa problema si mama, ha? Naman. Ma-jump-jump pa sa eskwelahan, mapakonsumi pa ka nama?
Hindi.
Ha? Mapakonsumi pa?
Hindi.
Nagapangit na pati si mama nyo sang kakonsumisyon. Puro na lang bulong. Naubos na ang kwarta naton kakabakal bulong kag kung ano-ano. O, kay dili man kamo nagakaon luto, hala, tudahin nyo ng prutas. Para lang ina sa inda, guys. Tilaw-tilaw lang si mama.